Magandang oras, magandang buhay, magandang araw, magandang gabi sa ating lahat mga people. Kumusta po? Shout out sa lahat. Welcome back to my channel. Andito naman po tayo si Agimatera Ritualista ka Merlyn. Ang ating pinapakita ay isa sa pinakamahiwagang kalikasan, no? Pinakamahiwagang kahoy, nakakaiba sa lahat ng mga kahoy. Sa mga baguhan dyan mga people, paki-subscribe, pa-click sa bell, para updated po kayo lagi sa mga video na ipopost ko. Maraming maraming salamat mga people sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Naway naintindihan at naunawaan ang aking channel ay more on agimat spiritual na gawa. Respect lang tayo mga people kasi hindi ko naman kayo pinapakialaman sa inyong mga gawa at hindi ako pumapasok sa inyong bahay para guluhin or pakialaman ang inyong mga gawa. Lalong-lalo na doon sa aking garapan na may mga nangingialam. Ang aking garapang ginawa, kung mga baliktad ang aking mga ginawa doon na mga orasyon na nilagay ko sa loob, mga people, ay ako mismo ang maunang matumba. Ako mismo ang una matamaan sa aking mga gawa. So, ibig sabihin, ito, nakatayo pa rin ako. Ito, okay naman ako, ginagamit ko at nagbibigay din sa akin ng pahiwatig ang mga yon. Anyway, people, ang pag-usapan natin ay tungkol sa sinukuang kahoy na may krusis sa bawat dulo. Katulad nito, krus, unahan, krus sa dyan. Pagka kahit saan siya pwede, may krus talaga siya, people. No? Sa iba-ibang klase sila. Ito malalaki. Crucis, crucis, crucis. Yan ang pinakamahiwaga nating kahoy. Kung bakit mayroon siyang krus na kahoy, people. No? May krus siya sa bawat paggupitin, inano mo, krus, di ba? Ayan, kakaiba talaga people, di ba? Yan ang mahiwaga. At ito ay napakaganda. So, ito, i-explain ko sa inyong mabuti kung ano ang taglay na kapangyarihan ng sinukuang kahoy na may krus sa bawat dulo. Pag hinati mo to, makikita mo pa rin yung krus, pero pa-slanting ang pinakamaganda para makita mo ang krus na yan. So, eto people ha, ang ating mga kalikasan, tayo kasi ay more on kalikasan. Mahilig tayo sa kalikasan dahil ang kalikasan, mabilis ang talab, mabilis ang tulong, mabilis ang backup. Yan.
So itong sinukuan, sinukuan talaga ang tawag natin dito, kahit sino man. Mayroon namang iba na ang tingin nila dito ay hindi sinukuan. Mga kagimatero, mga people, mga brother, sister, uncle, auntie, kuya, ate, sister, brother, sir, ma'am. Kompleto po tayo, brother. O master, o whatever ang tawag sa'yo, pinuno. Okay. Respect, respect lang naman din tayo mga people sa ating mga ginagawa. Kasi yan ay ating, bawat isa ay ating mga ginagawa. Ang sinukuang kahoy ay protection, no? Hindi ko po may na ipatatagal ang aking pag-explain dito kasi may background akong kapitbahay na nagmo-music. So baka maano ha. Ang sinukuang kahoy ay protection sa lahat ng pangkalahatan people. Yan lang muna sa ngayon ang ma-explain ko. Bye!